Buhay tindera na nanay pa at gumigising nga ito ng maaga mga sis para makapaghanda ng kanyang ititinda.
Ngayon
Ngayon araw nga mga sis, ang aking paninda itong lumpiang gulay. Itong aking niluluto ay purong gulay nga ito mga sis, hindi ako nakapagbili ng manok dahil medyo malayo nga ito dito sa amin.
malayo
Malayo ang bayan, tapos hindi ako nakabili kahapon na namalengke ako mga sis dahil hindi pa nga nabubuksan yung ref namin.
ang
Hanggang ngayon kasi hindi pa nailalagay yung aming kuryente dahil nga step by step daw ito. Kung sinong nauna, siya pa rin ang uunahin mga sis.
ko mas
Mabilisan gisa lang itong aking ginawa mga sis dahil ayoko nga ito na masobra ng pagkaluto. Dahil siyempre nga mga sis, ipiprito pa natin ito, so ang mangyayari double luto na yun, baka madurog.
to
Unti ko nga nilalagay itong oyster sauce mga sis dahil ayoko nga ito na magkaroon niya ng sabaw. Plano ko din sana magluto ng waffle at saka rice turon mga sis, pero kinapos nga ako nito ng oras.
baw
Isa pa'y maaga pa nagising yung aking bunso mga sis, kaya kailangan ko pa ito asikasuhin. Pagkatapos na nga itong maluto, eto pinaghalo ko na dito yung bawang, sibuyas, asukal at saka paminta.
ta
Para nga ito sa gulay mga sis, ang ginawa ko lang dito na sausawan ay itong suka lang.
nilagyan
Nilagyan ko rin ito ng konting patis para pampalasa lang mga sis. Tapos eto nilagay ko na nga itong suka. Maganda rin sana ito na merong konting sili mga sis, pero dahil nga sa mga bata ang aking pinagbebentahan ay hindi na ako nito naglagay.
ganyan
Ganyan lang kadali gumawa ng suka at dahil malamig na nga itong aking pinalamig mga sis, ayan sinimulan ko na nga ito ng pagbabalot.
on
Konti lang ang aking nabiling tugi mga sis dahil pagkamahal-mahal pa naman yan.
at sabi
Sabi ko nga mga sis ay pagpunta ko ng bayan ulit, ako'y bibili ng munggo para ako na mismo ang magpapatubo nito dahil marunong naman ako. At habang ako'y nagbabalot mga sis, ayan sinimulan ko rin dito ang pagpiprito para sabay nga ito matapos at ako'y makaalis na. At dahil first time ko nga ito gumawa ng lumpia mga sis na ititinda, ay susubukan ko nga ito itinda ng 5 piso ang isa.
na
Saan ka pa mga sis, napakamura na nga itong aking tinitinda.
ta
Tapos ayan, kita nyo naman na medyo may kalakihan din to. Kaya minsan sa aking pagluto mga sis, tinatansya ko lang kung ano ang pwedeng kayang ibenta sa halagang 5 piso.
to
Dahil hindi nga ito pwede na sarapan mo ng sarapan dahil malulugi ka.
dahil
Bale ito na yung aking pangalawang salang at ayan na yun aking naluto.
me
Medyo pinapatuyo ko lang ito at ililipat ko na rin ito mga sis sa kanyang pinakalalagyan. Tapos ito na yung tindera, bitbit itong kanyang paninda at agad na nga rin ito na may bumili.
tapos
Akala ko lang dito mga sis, ang aking pagbebentahan lang yung mga bata, pero medyo marami-rami pala ang tao dito sa may barangay court.
court
Kunti na nga lang ang natira dyan dahil habang dinadala ko nga yan dyan mga sis, meron pa ako nadaanan na bumili nito. Maliit na bagay lang itong aking ginagawa sa araw-araw mga sis dahil hindi naman ito maramihan, pero napakalaking tulong na ito sa amin.
maliit
Lalo na't meron mga batang ginagastusan mga sis na nag-aaral.
lalo so
Sobrang laking tulong ng pagtitinda ang naitulong nito sa amin.
on
Unti-unti man ito mga sis, pero okay lang, lalago na rin ito.
at
Ito yung aking tinitinda araw-araw mga sis, itong rice turon, sobrang mabenta rin ito dito sa amin.
in.
Hindi na ako nakapagluto nito dahil kinapos ako sa oras dahil araw-araw ko nga yan niluluto mga sis.